Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel, especially dun sa mga followers natin, sa mga subscribers natin, sa ating FB page na Atty. Elvin. At syempre dun sa mga <clears throat> bago lang tayo mapanood yung video natin, naligaw lang probably sa inyong mga newsfeed. Magandang araw sa inyong lahat. And especially sa mga seafarers natin, sa mga marino, marinong Pilipino. Ito special request nila to, itong video na to about the Magna Carta of Filipino Seafarers, no? Na ito yung mga codified laws, no, under a Magna Carta na pinirmahan ni PBBM noong September 23, 2024. So special request nila to na i-discuss natin. So yung mga marino natin dyan na nakaabang sa Luneta, sa Ermita, kung saan man kayo, no? Ito special request ng inyong kasamahan to, di-discuss natin. Yung nga lang, dahil yung batas napakahaba nito eh, 30 pages yata to mahigit, no? And syempre, hindi to kaya ng isang upuan lang. So yung mga importante muna yung pag-uusapan natin, no? And take note, itong batas na to will still require the implementing rules and regulations, no, IRR, na gagawin ng Marina tsaka ng DMW. Yung DMW, alam naman niyo yan, Department of Migrant Workers, no? Ang Marina, ito yung sa Maritime Authority, no? Yung Maritime Authority, yung ating Marina. Now, bago ang lahat, shout out muna natin yung mga subscribers natin and followers, mga masugid natin taga-subaybay. Lagay natin dito. Okay. So yung mga salient points dito na nakikita ko, more on the bundle of rights ng seafarer. So right to information, right against discrimination, right to immediate medical attention, right ng kanilang family, no? Right to form a union, no? Tapos yung mga terms and conditions sa pasahod, sa oras ng trabaho. So meron kayong maximum oras ng trabaho na 14 hours lang.
Dapat, no, kasama na overtime dyan. Tapos 10 hours na pahinga sa loob ng 24-hour duty. Yung 10 hours, pwede nyo split into 2. Ang kada split, hindi, ang isang split doon sa dalawa, hindi dapat mas maiksi sa 6 hours. So 6-4 ang kalalabasan. Tapos yung interval ng 6-4 na yan, eh, hindi dapat lalagpas ng 14 hours. So ganun ang sistema niya. Anyway, marami pang mga provisions dyan na napaka-importante. Pero ang na-highlight ko lang dito, ang nakita ko lang dito ay ang tungkol sa disability grading. No? Determination of disability grading. Kasi dito nanggagaling ang mga dispute sa labor about sa kung nagkaroon ng repatriation due to medical or illness reason, eh, pinag-aawayan kung anong grading talaga, no? Sabi ng doktor ng kumpanya, eh, grade 12. Sabi naman ng doktor ng seafarer, grade 1. Diba? Total and permanent disability, no? So, nagka-conflict. So, noon, ang rule niya yan, nakadepende sa kung ano ang naging decision ng Supreme Court, no? Perstel Shipping, maraming mga jurisprudence ang dumaan na ini-establish yung rule sa disability grading determination. So ngayon dito sa batas na to, inilagay na mismo ng ating Kongreso kung ano yung rule dito. So, pahapiyawan natin ang disability grading dito. Sabi ng batas, kapag daw ang isang seafarer ay nagkasakit or na-aksidente while on duty, so pag sinabi mo na aksidente o nagkasakit while on duty, ito yung panahon na kung saan siya ay dapat magsimula ng kanyang duty sa ilalim ng kontrata up to the time of duly repatriation or deemed repatriation, na aksidente or nagkaroon ng sakit doon, no? Kapag nangyari yun, eh, kailangan ma-examine siya ng company designated physician, ano? Another instance, kung nagkasakit siya after sa ma-repatriate, pero ang sakit niya, na-acquire niya sa panahon na siya ay on duty sa kontrata up to the time of repatriation between that period, no? Kapag between that period, sakop din yan ng rule na yan na dapat examinin siya ng company designated physician, yung tinatawag nating post-employment medical examination, no? Post-employment. So, ako tiniterm ko yan na POME para ma-distinguish naman dun sa pre-employment, no? Na PEME yon. Sariling terminology ko lang yan. Ngayon, Pagka hindi sang-ayon si seafarer doon sa disability grading na ginawa nitong company designated physician, meron siyang karapatan na ipare-evaluate ang disability grading na yan sa physician of choice, no, POC. Saka seafarer's physician ang tawag doon, no? Ipa second opinion niya, i-reevaluation, tapos yung seafarer's doctor mag-i-issue ng kanyang findings, ng kanyang report, no? At determination ng grading. So, kung halimbawa magka-conflict ang disability grading ng company designated physician tsaka ng physician of choice ni seafarer, kailangan, take note to, ha, importante to, kailangan sumulat si seafarer sa DMW within 30 days from the time na matanggap niya ang disability grading ng kanyang physician of choice, no? And take note, yung physician of choice dapat espesyalista doon sa sakit or sa aksidente ng seafarer. Kung mga lumbar-lumbar yan, dapat doon papasok yan, ano? Kung mga cardiac, ano yan, cases, so dapat espesyalista talaga, competent doon sa area na yon. So, pag nalaman na ngayon na may conflict, susulatan ni seafarer si DMW, nagpapa-refer siya sa third doctor. Kasi may karapatan si seafarer na humingi ng opinion sa isang third doctor na kung saan ang seafarer at yung employer niya should mutually choose kung sino yung magiging third doctor na yan sa pool of doctors ng DOH accredited list ng mga doctors na yan. So, ang findings ng third doctor shall be binding, no, between the parties. So, di ba? So, findings ng company designated physician, findings ng physician of choice ng seafarer, magkaiba. So, may third doctor ngayon na mag-resolve ng pang-final assessment, no? So, binding na sa parties yon. Ngayon, sinasabi rin ng batas dito sa provision na yan na walang kaso ng tungkol sa dispute sa seafarer, mga conciliation, mediation, etc., tungkol sa disability grading na pwedeng iakyat sa Labor Tribunal nang hindi dumaan sa proseso na binanggit natin. Kasi mandatory ang sinabi ng batas dyan. So, kung mayroon kang issue sa disability grading, huwag kang dumirektang file sa Nlrc. Tapusin mo muna ang steps ng company designated physician, physician of choice, and third doctor. Tatapusin mo yan. Kung ikaw yung seafarer, lahat ng obligasyon mo dapat magawa mo dyan. Kasi baka ma-dismiss lang yung kaso ninyo kasi hindi nag-comply sa mandatory requirement ng RA 12021 or Magna Carta of Filipino Seafarers. So guys, mahaba itong batas na to. So sa ngayon, yan lang muna ang i-discuss natin para hindi naman ito nakakaantok yung mga video natin. Now, take note na itong batas na to, although diniscuss ko na, ang discussion ko mukhang premature pa yan kasi hindi pa naman talaga ito ipapatupad dahil nakalagay dito sa batas na ito ay gagawan pa ng IRR ng DMW tsaka ng Marina, no? Tsaka yung mga batas gaya nito, no? Sang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema sa Tañada versus Tuvera, ito ay nagre-require ng complete publication. So, nagiging effective lang ito after 15 days of the completion of publication in a newspaper of general circulation in the Philippines. So, although signed ito ni PBBM noong September 23, kung titingnan mo, pag hindi pa natapos ang publication, hindi pa ito magte-take effect. Tsaka wala pang IRR, no? Mandated pa ang IRR dito. Ang IRR ipapublish pa yan. So, itong ginawa kong video, advance info sa inyo to. For your information only, magka-idea kayo what to look forward to kapag ito ay duly published law na talaga. Ha? So, again, sa nag-request nito, sana magustuhan niyo yung video na to, magkaroon kayo ng idea. So, this will be a multi-part series kasi para ma-chop-chop natin yung napakaraming topic. Siguro susunod natin dito mga karapatan ng seafarers sa ilalim ng batas na ito. So for now, kung nagustuhan nyo to, share-share nyo lang ninyo sa inyong mga kasamahan. Sa mga marino natin dyan abroad, ha? Again, napakaganda ng nangyari dahil itong batas na to naisagawa dahil sa Maritime Labor Convention noong 2006 at saka yung International Convention ng Standards for Training and Watchmen Certification, no, for seafarers. So again guys, marami pang mga critical issues dito na dapat ma-resolve sa batas na to. Pag-uusapan pa natin yan sa mga susunod nating post. So for now, thank you for watching this video and I hope to see you in my next ones. God bless.